Na papuntang Jubail, Al-Hasa. So dito ko ibababa yung pangarga ko. Good evening mga manong friends. Ngayon po ay gabing gabi na. At dito po tayo mag-intro. Nga gabi ngayon, maghahakot tayo ito mga equipments na to. Inaantay lang natin yung mga operator. Wala pa. Tapos diretso na tayo, mamaya magkakarga tayo. Yan, may isa ng ano dyan, oh. Siya lang daw mag-isa. Ayun yung truck natin, nando doon. Ito po yung ating ikakarga. Yan, Bobcat. Dalawang paver. Yan, isa, dalawa, at apat na pison. Pero dalawa naman kaming trailer. Ayan, oh. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, apat na pison. Inantay ko lang yung kasama ko, yung truck ko nandyan na, ako lang nauna. Di ko alam kung saan napunta. Malapit na to mismo sa Bahrain Bridge. Dyan yung papunta doon. Papunta doon, ano na yon, Bahrain. Ayan, oh, kararating lang ng mga kurimaw, oh. Ayan, oh. Mga manong friends, nandito na tayo sa area, no. Yung gagawin namin, ito yung kalsada na papuntang Jubail. Tapos ito naman, yan, papuntang Sinaya doon, Al-Hasa. At doon naman ay galing ng Al-Khobar. At yun yung building na yun, yun yung Aramco building. So dito ko ibababa yung pangarga ko. Oh, may gusto pan sumama sa video.
Aywa.
Ayan yung Pakistani driver nung ano, yung coaster. Ayan yung coaster yung service niya.
Aywa.
Siya yung tagahatid ng mga tao. Ayan, oh, mga tao nandoon sa likod. Itong pinaradahan ko mismong galing Al-Khobar na daan, kalsada. At yan, oh, papuntang Jubail, yung papuntang kanan. Ayan, oh. Yan. Dammam, Al-Qatif, Ras Tanura, Jubail. Yun namang padiretso, yung isang signboard, papuntang Al-Hasa, Baqeeq, Riyadh. Tapos nandito yung, ayan, yung Aramco building. Yan.
A few moments later.
Ayan po, ulit trip na natin yan. Pangalawang trip na yan. Yung kasama ko kanina pa umuwi. Ako ito, bumalik pa kasi kailangan na dalawa yung dalawang trip.
Huwag kang matakot, kaibigan. Nandyan sila upang tayo'y protektahan. Handang ialay kanilang buhay. Para sa bayan ay handang mamatay. Sinusupong ang kagubatan, naglalakbay sa kadiliman. Laging bukas puso't isipan sa mga panganib na nakaabang. Ngunit di mo alam kanilang pinagdaraanan.
Tandaan lang yan kasi di pwedeng biglain yan, ikakuan yan.
Hirap ay tinitiis, kapayapa ay kanilang nais.
Ganyan lang natin para hindi nakakasilaw.
Buhay ng sundalo, di magpapatalo, pagkat mayroong prinsipyo na Nakabaon sa puso, buhay ng sundalo.
Ayan na, oh. Biglang tumuwad.
Huwag kang susuko, kaibigan.
Lumian pala, lumian. Ayan.
Nandyan sila upang tayo ay gabayan. Laging handa, laging alisto. Yan ang sundalong Pilipino. Buong puso ang katapatan, kahit sila'y nasusugatan. Handang-handang magsakripisyo, handang tumulong sa gitna ng bagyo. Ngunit di mo alam kanilang pinagdaraanan. Hirap ay tinitiis, halos dugo na ang kanilang pawis. Buhay ng sundalo, di magpapatalo, pagkat mayroong prinsipyo, nakabaon sa puso. Buhay ng sundalo. Ngunit hindi mo alam kanilang pinagdaraanan. Hirap ay tinitiis, kapayapa ay kanilang nais. Buhay ng sundalo, di magpapatalo, pagkat mayroong prinsipyo.